Hello guys, kumusta? Dito ako ngayon guys sa likod. Grabe ulit yung kwan. Yung nagkalagas na mga kwan. Mansanas, araw-araw na lang. Araw-araw na lang guys namumulot. Ayan oh, yan, dami. Napakarami. Tapos isang drum na yun nakuha ko guys. Ayan. Isang drum na yan. Tapos ito pa. Grabe. Pero marami pa rin. Marami pang natira oh. Ayan. Marami, marami pa guys. Pag sa atin to, malaking tulong. Ayan. Dami. Sayang guys, sayang. Kung sa Kalibo ra, taugang. Ag kung sa bahay halimbawa, ay maraming makakakuan, maraming makakatikim ba? Kasi sayang. Dito tapon lang ng tapon. Ito nga, maasim na guys oh. Ayan, maasim na yung amoy, maasim na. Kasi hindi ko pa nakuan, hindi ko pa natapon. Kaya araw-araw namumulot ako, ang dami. Sayang talaga. Dami guys, grabe. Sayang. Ewan ko kung magkano yung kilo dyan sa atin. Dyan sa Aklan. Grabe. Sayang.
Minsan nga guys, may dumadaan dito ng mga native. Pag may mga dumaan dito, mga native ah, eh binibigyan ko. Tapos sabi ko, sa sunod, pag dumaan ka dito, dala ka plastic bag. Para marami ba ibigay. Kasi sayang lang naman. Sayang guys. Kaya maganda pang ibigay na lang sa iba. Ayan guys, ubos na. Naubos na. Ayan. Tingnan nyo. Ayan, umaapaw. Umaapaw ang mansanas ni Iba. Ha? Sayang. Grabe. Pag sa atin to, maraming makakatikim ng libre. Kasi dito, oh, kita mo, natapon lang. Naitapon lang. Araw-araw guys, kuan. Araw-araw ako namumulot. O, kita mo, isang drum na. So, yan yung sinasabi na sayang yung mansanas ni Iba. <laughs> Boy, oh boy. <laughs> Okay guys, babush!